Good morning, good morning, good morning, guys. Isang panibagong araw naman tayo. Day 11 na ngayong anak ni Mingkay. Ayan, mga anak ni Mingkay. Ayan. Tingnan mo sila, oh. Napakakulit niya. Ang kulit talaga ni Bulinggit, oh. Sige, lalaban yan. Ano siya, guys? Napakakulit ni ano, Beauty. Lalaban yan. Ayan. Sige. <laughs> Ano, Mingkay? Kaya mo pa? Kaya mo pa, Mingkay? Kaya mo pa? Sige. Dalian mo. <laughs> Hindi niya kaya. Harutan kayong dalawa. Sige. Ano, kaya pa? Kaya pa? Hindi siya. <laughs> Kaya pa, Mingkay? Kaya pa? Ay, talo ka, talo ka. Talo si Mingkay, no? Talo si Mingkay. Natalo si Mingkay sa'yo. Huy, natalo si Mingkay sa'yo. Na. Talo siya, no? Ayan si Pau Pau. Ayan si Shi. Ano nga, si Thor nasa baba yun. Ayan. Si Shi, oh. Ayan, kita pa ako ulit talaga nito. Yan yung anak niya. Apat kay Mingkay, apat kay Shi. Kaya walo yan, pinag-isa ko lang kasi. Inaano nila, nilipat-lipat eh. Ayan, si Bulinggit. Ang kulit. Yan si makulit yan. Bye-bye, guys. Bye-bye. Thank you for watching, guys.